Ano ba yan? Napakahirap nitong trabaho natin. Ang dami nating trabaho, kaso lang wala tayong ano, kulang na kulang tayo sa skill tsaka sa labor. Kailangan makahanap tayo ng labor. Sino kaya makuha nating labor? Ano? At alam ko na, tatawag muna ako sa aking kumpare at baka iyon ay may kilala siyang labor o kaya mason, karpintero, papahanap tayo. Tara, kuhain ko yung cellphone number ko. Cellphone. Tara, let's go. Hello pare. Hello pare. Baka may alam ka ba na ano, may rekomenda sa akin na skilled, mga constructionworkers pare. Skilled kahit labor, kahit skilled pwede. Isa lang tao pare, kilala mo. Sige pare, pasok mo sa akin pare. Ano siya? Labor. O sige, pasok mo pare. Sige, antayin ko na lang pare ha. O sige, salamat pare, salamat. Bye-bye. Antayin ko hanggang mamaya. Sige, salamat. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, salamat, nakakuha na tayo ng isang labor, ano? Ngayon, antayin na lang natin siya para makapagtrabaho tayo. Napakatagal naman ng labor na ano. Tagal naman ng labor na rekomenda sa akin ng pare ko. Hanggang ngayon wala pa. Ito po ang aming mga gagawin, no? Mag-scaffolding, mag-ano, tatrabaho sa construction. Hanggang ngayon wala pa. Anong oras na? Magantay pa ako ng konting oras. Baka anong oras na? Sige, magantay muna ako ng konting oras pa. Ako po. Ako po. Tuloy na po ako. Ako po yung pinadala ni Edgar ng ano, labor. Kan daw po kayo ng labor. Sino yan? Uy, buti dumating ka. Ikaw ba yung ano, padala ni pareng Edgar? Sige, eh, dito ka, magsimula tayo magtrabaho. Ay, hayop ang bigote mo, totoo ba yan? Pati kilay mo ah. Parang hindi totoo ah, peke yata yan eh. Ay, hindi po. Totoo po itong bigote ko at saka kilay ko. Totoo po to. Ano po ba ang gagawin natin? Oo, marunong po ako magalo. Marunong ako magano. Sige po, tara po. Magsimula na po tayo magtrabaho.
Huwag niyo na pong hawakan. Ito totoo po talaga yung bigote ko yan. Ako talaga si Mr. Suave. Oh, sige, total eh, ayaw mo rin naman pahawak yung bigote mo. Magsimula na tayo magtrabaho. Tara, umpisa na natin yung trabaho natin. Unang gagawin natin yan dyan, linisin, anuin mo muna yan. Lilinisin mo yan, yung mga bakal-bakal dyan, yung maliliit. I-ano mo na, ilagay mo sa gilid-gilid, pati yung mga lalaking bakal, lagay mo sa gilid-gilid. Tapos linisin mo at tayo magsimula mag-scaffolding bago tayo makapag-ano ah. Tara, sige, let's go na. Tayo, puntahan natin. Trabaho na tayo. Ang sahod mo nga pala dito ha. 650 lang sa araw mo ha. Eh, total eh. Malapit lang naman. 650, pwede na yan sa'yo. Titignan ko pa yung muna yung performance mo kung talagang malakas ka mag-demo. Tara, let's go. Papakita ko sa iyo yung gagawaan mo. Yan, diyan ka. Yan ang gagawin mo ha. Yan muna ang gagawin mo. Linisin mo lahat yan. Papunta doon. Oh. O, sige po. O siya, sige, ikaw na bahala dyan ha. Maiwan na kita dyan. Yung mga bakal-bakal, ikaw na magano. Pati yung mga, ano dyan, kahoy, mga basura natin ha. Ikaw na magligpit ha. Bahala ka na. O siya, maiwan na kita at ako'y may pupunta pa. Ayan, iwan na ako mag-isa ng porman ko. Ang daming kalat dito. Napakadaming bakal. Ano kaya magandang gawin sa bakal na to? Alam ko na. Uuwi ko na lang to. Buti na lang handang-handa ako sa ganyan. <laughs> Ayan. Kaso lang, mamahalata ako ng boss ko. Sabihin kanina wala akong dalang bag, tapos pag uwi ko may dala akong bag. Okay na yan, hindi niyo mapansin yan. Oh, nakakadami-dami linisin. May bakal pa. Hindi kasya. Baluktutin natin. Ito, hindi rin kakasya doon. Mahalata ito. Bilisan natin, baka abutan ako ng boss ko.
Kailangan malinis na. Ang bigat. Ano kaya gagawin ko rito? Lagyan ko ng styrofoam para kunyari, styrofoam lang ilagay ko. Yan. Styrofoam na makikita, diba? Tabi na natin to. Isipin ng boss ko, basura lang to, di ba? Lagay ko to. Yan, di ba nakasama sa basura? Tara, tuloy natin paglilinis. Yan, kamustahin na natin yung trabahador natin isa na nakuha natin. Tara, tingnan muna natin siya. Kung okay na siya. Kung maayos na ba yung nagawa niya. Bogart?
Oh, MVP ako, par.
Dagul! Dagul! Bogart, Dagul, kamusta na?
Hindi na.
Okay ka lang ba dyan?
Kailangan natin.
Okay na ba yung trabaho mo? Ay, boss. Okay na po, boss. Malinis na. Malinis na po dito. Winawalis ko na lang. Tapos yung kalat, nilagay ko po dyan sa basurahan.
Kay Yero.
Dito po yung mga basura natin, oh.
Ako, ginagawa ko lang ang natin doon.
Kaya yung iba.
Ginagawa ko talaga. May nag-report na.
Ayos, hindi ako nahalata ng boss ko. Okay, total ay mag-alas 5 na, tapos na ang trabaho natin. Pwede ka nang umuwi maya-maya, ah. Umuwi ka na. Sige, pagka kailangan mo ako, dito lang ako. Tawagin mo ako. Pagka uwi ka na, tawagan mo ako, ha. Yan, nakatapos na tayo. Alas 5 na. Uuwi na tayo. Tawagin natin si boss. Boss! Porman, uwi na po ako.
Ah, sige, uwi ka na. Ah, sige. Oh, bakit? Uwi ka na, bakit may bag ka yata ngayon? Kanina wala ka naman dalang bag ah. Ngayon may dala kang bag. Sandali, dali! Ito pa. Basura po to. Ayun, tingnan niyo po, basura. Ah, gusto mo tingnan. Hindi, wag na niyo tingnan, basura lang to. Oh, eh, wag na oh. Naku nga. Basura ba yan? Tanso at bakal yan ah. Ano nangyari sa'yo? Ba't kaya pati yan inuwi mo? Sorry po, boss. Sorry po, boss. Akala ko po kasi hindi nyo mahalata pag uwi ko ng bakal eh. Sorry po, boss. Huwag nyo akong tanggalin sa trabaho.